Katakam.
Yan mga kababayan.
Sarap ito sa piniritong isda.
Mimitas po tayo ng mga okra.
Gaganda ng talong.
Mataba po kasi ang lupa dito.
Gandang araw mga kababayan. Ngayon po ay nandito tayo sa ating gulayan.
Ngayon po ay mamimitas tayo ng mga gulay, kagaya po ng talong, okra, at saka sitaw.
Talong.
Ito po tayo sa aming garden. Ito po yung aming mga pananim. Ito po yung aming talong. Ayan, malalaki ang talong namin. Ito po pwede na pitasin, harbisin. Talong. Ganito kahaba yung aming mga talong dito sa aming probinsya, mga kababayan. Gaganda ng talong.
Mataba po kasi ang lupa dito. Nung pagbaha po, ay blessing sa amin na matabang lupa.
Ito ang aming anak buhay dito, paggagarden.
Tara mga kababayan, pitas naman po tayo ng sitaw.
Po yung sitaw, pwede namin ito harbisin. Dahil tag-ulan na, kaya ang kami, pwede na kami magtanim. Pwede na kami maggarden. Ito mga kababayan, yung aming tanim na mga sitaw.
Kababayan, tayo po ay kukuha din ng alugbati. Masarap po ito. Sarap ito sa piniritong isda.
Mga kababayan, kuha naman po tayo ng mga okra. Samahan niyo po ako. Mamimitas po tayo ng mga okra. Ito po ang aming mga garden po dito. Sipag po talaga lang tayo, sipag at tiyaga. Talagang makakatulong po ito sa ating kabubuhay. Kasi po ito talaga yung lugar na ito noon mga kababayan, mga kapihan ito. Kaso lang po, binaha. Yan, ginarden po. Yung bagyong Odette po. Pero ngayon po ay napakakataba po ng mga ano, pero nasa tabing ilog po tayo. Abot po ito ng tubig mga kababayan. Kuha lang po tayo ng sapat nating pangulam.
Ito mga kababayan. Pwede na ito mga kababayan.
Gulang na gulang.
Harbisin na natin.
Yan mga kababayan, oh. Pauna-una sila, pauna-una. Ganyan po dito sa aming probinsya.
Mga kababayan, magbuksan na natin ito natin buko para makahigop tayo ng sabaw. Fresh ito mga kababayan, sabaw ng buko. Matamis.
Mga kababayan, ngayon po ay ihahanda ko na dito sa ating munting kubo ang ating mga gulay na napitas. Ito po ay aking lalagain na. Nugasan ko po muna. Mga kababayan, ganito po ang lutuan dito sa bukid. Sabit-sabit lang. Simple lang po ang pamumuhay dito sa bukid. Iihaw ko yung nakuha namin sa ilog na isda. Buhay, buhay, buhay pa. Huwag ka magtalon. Ito po yung isda na po na ito ay bantilan ang tawag po dito sa ilog po ito nakukuha mga kababayan. Tignan natin mga kababayan kung okay na yung ating nilalaga. Okay na to mga kababayan. Okay na po mga kababayan yung ating talong at okra at kalabasa. Isunod na po natin ang ating alugbati. Kasi saglit lang naman po yung kulo nito. Ngayon po ay nakahanda na ang ating kakainin. Samahan nyo kami sa aming pagkain.
Thank you, Lord.
Kanin.
Sitaw mga kababayan.
So sa amin mga kababayan, nilaga po itong tawag nito. Talong po mga kababayan.
Alugbati.
Mga kababayan, dito sa aming probinsya, kahit laga-laga lang ang aming mga gulay, masarap na po ito mga kababayan sa amin.
Ito po mga kababayan, yung huling isda. Naglambat po kami kaso lang po hindi gaano nagbaha. Kaya ito po, pero malaman po talaga ito. Yung laman mga kababayan, no?
Pipino mga kababayan. Kalabasa mga kababayan, nilagang kalabasa. Sausaw lang natin sa kalamansi na may sili.
Sarap.
Ito po mga kababayan yung mga pinamitas namin kaninang mga gulay.
Sariwang sariwa to yung aming mga gulay. Pitas namin sa aming <laughs> garden.
Masaya na kami mga kababayan.
Grabe ang sabaw.
Kahit na ganito lang po ang aming ulam, nilaga, masustansya po.
Papaya. Tamis.
Ito mga kababayan, pritong tamban po. Tuyo.
Okra mga kababayan. Pero kami dito mga kababayan, pinitas na buko. Ligo po tayo ng sabaw. Fresh na fresh po ito dito mga kababayan sa aming probinsya dito sa Palawan.
Gutom na gutom talaga kami mga kababayan kasi malayo po ang aming nilakad. Papunta po dito sa aming gulayan.
Ilang kilometro?
Malayo.
Malayo. 9 na kilometro.
Mao na lami kaunon sa mga pangag kay nilaga ba humo kayo oh. Hmm?
Ayun.
Lamoy-lamoy lang.
Among sausawan, ano, kalamansi. Kara ginamos, ginamos masabor. Dan, ubusin mo. <laughs> Kasakam.
Piraran kami minuto yung tatak. <laughs>